Mga bay, kumusta mong tanan? Dugay-dugay na gyud kung wala nakabuhat og salida na kumakain, no? Kaya ngayon, ay yung araw na to, mga bay, ako lang mag-isa kasi si Sarah nasa kabila, dala-dala siya ng alaga naming isa dahil doon naman matulog at magbakasyon ang mga amo ng mga kapatid. Ano ni? Bakasyon yung mga amo namin doon sa kabila. Tapos si nanay lang hindi nakasama, hindi ko alam kung bakit. Oo, tapos kaya nandoon, kay doon yung alaga namin, siya ang nahirapan ng taskalisyon yung Tagalog ba yun? Ang amo man kong alaga, siya mo magbantay, mag-guide sa mga pag-umangkon niya. Oh. Ano, yung alaga namin kasi siya ang mag-guide sa mga pamangkin niya. Ganun pala yun. Tapos, <laughs> nahirapan tayo sa kalisod kasi may viewers tayong mga Tagalog, siyempre. Kaya kailangan ano natin, sagulan natin ng Tagalog. <laughs> Nagkinabuang naman eh. This is my hugasan. Yan mga ba, this is my hugasan, no. Meron pa dito. Medyo naka, ano, nabos, bawasan na to konti, bay. Yung hugasan namin, na, yung hugasan ko, bay. Tapos tingnan mo yung mga spices ko lahat, yung mga panimpla. Itong ubi, nilipat ko dito kasi doon yung saksakan, di, ito pala, saksakan, di na naman gumagana. Tapos, meron pa pala dito mga hugasan, bay, no? Ito yung putahe ko ngayon. Ayan, may nakahanda akong sibuyas dahon kay masarap man to sabsabin. Tapos, meron tayo ditong murag anab. Ayan, tustos ni Lolo Jose. And, ayan, may sibuyas din. May kanin yan sa loob. Ayan, napakasarap nito, bay. Ito siya, oh. Sibuyas to sibuyas, sibuyas puti. Tapos ito, sibuyas pula. May kanin yan siya sa loob. Napakasarap niyan, bay. Ayan, oh. May kanin yan sa loob. Ano to? Sweet and sour ang tawag dito. Yan, oh, may kanin sa loob. Oh, ayan. Yan ang kanin niya. Napakasarap. Tapos, para sa mas dahon. Tapos ito, may spaghetti tayo. Spaghetti kasi dito, hiniwalay yung sauce. Tapos ito yung pasta niya. Kasi ito naman yung cheese. Hiwa-hiwalay yung spaghetti nila dito. Hindi kagaya sa atin na marami matimpla. Special talaga. Dito yan lang ang spaghetti nila dito. May ginaling. Tapos yung spaghetti pasta. Tapos cheese. Yun lang. Napakasimple. Tapos ito, may manok dito ba? Isa't <clears throat> kalahati itong ginawa ko. Pero kalahati lang yung binawas. May tira pa sa kalahati, oh. Kasi ito yung buong manok, oh. Oh, ito yung buong manok. Yan.
Nagsawa na kayo sa manok. Walang bawas, buong buo yan. Buong buo, walang bawas. Paano maubos yan? Napakasarap pa naman ng kanin, oh. Napakasarap ng kanin, tapos napakasarap. Naubos na kasi nila ang spaghetti. Spaghetti ang tinira nila. Kaya marami pang manok. Nagsawa na sila sa manok. Manok na araw-araw. Kaya kain na tayo, mga bay. Dito ako magpwesto sa tabing pintuan. Ayan ang labas namin, oh. Yan ang view sa labas. Pero pag nasa labas ka, hindi mo ako makikita dito sa loob, oh, di ba? Ano naman to? Bata na to. Ano daw ang sinasabi? Sinasabi ng bata na yun. Tapos yung kasama ko dito ang ibang lahi. Yung amo niya, tinawag naman siya. Uy, ng oras ng kain ba? Tinawag siya sa taas para maglinis ng CR, maglinis ng sala. Eh, tulog man yung bata doon. Dapat mamaya na yung palinisan kay oras naman ng kain. Tapos yung amo niya nandyan, oh, nakaano, nagmarites dyan sa sala. Tapos pinapagawa pa pala ako ng ano bay, isang tuba bay, sus. Kaso hindi ko pa nagawa. Kumakain muna ako. Ayan oh, yung isang tuba. Yan ilalagay. Ilagawa ng Arabic coffee. Sa kaon sa taoy. Kaon sa tabay na unsa. Nakauban na mong ibang lahi. Oh. Gitawag sa amo bang ting kaon na. Di, nakakaon na dahil ko ha. Nahurot na nang usa ka bowl. Dugang na ko. <laughs> Si Canvas na ni. Si Canvas na ni bay. Kay mintas na ngaon sila gigutom man gyud uy. Gigutom ko muna nga nangutkot ko dito sa kaldero. Naman kaldero nangutkot ko dito dukot. Oh, na doon ang kuha ng kuan legs. Kaning pako, I like the legs and wings. Tapos lagyan natin itong hasyo, hasyo ang tawag nito. Sibuyas, tapos raisin, tapos mayroong nuts. Yan tawag dito ay hasyo. Diet muna tayo ngayon, bay. Pangalawang bowl na ito, bay. Masarap siya sa ano, magpapakan na sibuyas. Ayan ang pagkain natin.
Basta kailangan mag-toothbrush ka lang pagkatapos kay sigurado ang bunganga mo nakaano talaga yan. Amoy sibuyas. Pero okay lang kay wala man ditong mag kuan sa atin, mag laps to laps. <laughs> Aray ko. Masarap kasi siya eh, ano eh, pare sa kuan ba? Masarap siya pare sa sibuyas. Kay wala may fresh jerjer bay, fresh jerjer man unta bay. Agoy. Dai soft drink pang naka kuan, naka ready. Ready, get, set, go. Malaglag ni ato ang kuan. Sili. Kailangan magbili na tayo. Wala ako ng ano, phone holder bay. Wala nang phone holder. Hirapan na tayo sa kalisod bay. Oh. Yan. Nakita ba? Pag yung kasama ko ibang lahi, pag bumaba na dito, ibig sabihin, umakyat na yung amo niya. Ikain na tayo. Ang siksika naman itong pagkain ko. At malaki-laking plato, no? Masarap kumain dito ba? Lalo na yung view mo, oh. Yung view mo, oh, nakaka-inspire yung view ba, oh. Yun ang tinitingnan ko palagi dito sa labas, yung view na yan. <laughs> Sabi ko, "Lord, kahit 1/4 lang, ibigay mo na sa akin." <laughs> Dahan-dahan lang, baka dumugo. Itong bahay namin, napakalaki din ito mula doon sa kalsada hanggang dito sa kusina ko. Napakahaba din. Siguro mga 1, 2, siguro 500 square meter ito, bahay nila. 1, 2, 3, 4, 5. Mga ganyan na, 500 square meter. Pero yung bahay na yun parang 1,000 or 1,500. Baka laki. Dati bay, basurahan lang yan dyan bay. Diyan lahat nilalagay mga basura ng mga kabahayan sa paligid. Ngayon, mansyon ang nakatayo.
Pero paupahan yan eh. Paupahan, iba-ibang pamilya nakatira. Sana all, no? Ito sa tatay, di ba? No? Panday man tong tabi namin. Nakita yung bahay na yun ba? Itong tabi namin, ito dito. Di ba nag-construction, ano yun? Kita ng kabilya, oh. Yun, oh. Kita ng kabilya ba? Yung tupong na diri sa amo ang balay. Nya karon kay kuan man kanang kaning iyahang pader, kaning pader na mo diri. Kanang na daan na ng liki. Daan na na siyang liki. Ang niliki lang nga kuan kanang ubos. Murag nabuak ba kanang salog. Kanang iyang kinaubsan anang pader. Murag nabuak. Kung gitawag si tatay ingko tay. Tinawa gini imong pader tay kay murag ka hagbaon na didto sa pikas. Katumbahon na. Diya kanus alang ni Mary na hitabo. Nang kuan katong adlaw gyud naglimpyo ko aning luyo. Kita anday na ko na atong una kay di mo makita kay binaghanang butang diha. Nga ako mangipanangtang mga gamit. Basubas ng mga gamit oh. Mo to nakita na ko nga hala ka nang liki na gyud tanan. Hangtod dito. Nya ang tiles ni ukal mo ni action siya aswat ba. Siguro tungod sa pressure aning ilang trabaho sa pikas. Tapad. Kay grabe ang ilang kuan pagkalot pag kalot anang yuta basta magkurog-kurog gid ni among balay. Liki nya pero kanang pader, kanang liki anang pader dugay na na siya. Karon iya nang gipaari tong tawo nga mao'y sinaligan aning kanang ilang gipatrabaho ani among tapad. Paari diri pa videohan, videohan ana. Na nakita man ni na daghang putaw aning kilid mga gate ba, mga cutting atong mga gate. Atong gate dito sa una gitanggal naman ang gate kay gihimo namang sala. Gibaligya ni tatay. Ingko uy, oh, gibayaran siya adtong tao 20, bali ang 20 3 mil kapin sa tuwa. Ingko tay wa may bahay na tay balaw bi amig aswat ang bugata na tay atong nag-renovate pa. Katawa siya. Nya karon ang nag-joke ra ba. Nya karon murag iya ning ipakuan diri sa tapad. Murag ang tapad mo imo gasto sa unsay damage aning iyang pader.
Murag mo ilang sabot. Di nakalibre pa hinuon si amahan. Nadugay naman ang liki ng iyahang kuan. Iyahang pader. Ang problema lang kana sahog kay ni murag na nihiwalay ang kuan ba, pader, parang umiwalay siya doon sa sahig. Nakatakot na eh, baka bumagsak doon. Bulaga. Bilis oh. Sibilya nasa taas na. Bilis. Bilis talaga paggawa ng bahay basta may pera. Kaya, dali ang talaga ang bahay basta may pera. Ang kagaya sa akin, oh. Sana hindi siya magrupok kasi kailan pa yung pinanday. Putol-putol. Wala talagang pang ano eh. Kala ko sa pera ko na 1 milyon may bahay na ako. Hindi pa pala, kulang. Hindi pa na porma. Kasi malaki masyado yung bahay ko ba. Inubos ko yung 100 square meter. Pero siguro kung maliit lang ang bahay ko, 50 square meter siguro, bahay, buong bahay na talaga yun. Kompleto ng bahay ko. Hindi ko akalain eh. Ang laki ng gastos. Malayo kami sa kalsada. Malaki pa bayad ko sa ano, labor. Ang hakot ng mga hollow block, mga kabilya, kahoy, yero, buhangin. Lahat bayad ko labor. Hakot. Kasi malayo sa kalsada. Pero gusto ko yung pwesto na yon, yung nabili kong lupa kasi parang peaceful. Malayo sa kalsada. Yun lang naman gustuhan ko doon kasi parang peaceful, tapos parang feeling ko walang pakialaman yung mga nakatira doon. Yung ganun, peaceful lang. <laughs> Doon sa nabili ko kasi yung lupa ba? Nakatira doon. Yung sa likuran ko, teacher yon. Yung dito sa right side ko, galing Saudi. Yung sa tapat naman namin, kasi yung nabili ko, tabing kalsada yung pisto ko. Tapos meron akong bahay sa likod siya. Ako yung nasa harap ng kalsada. Tapos yung sa tapat ko, sa tapat kong kalsada, galing din yun ng Saudi. Pero ngayon, nasa Canada na. Tapos yung dito naman sa gilid kong tapat, Isang security guard. Tapos, ang asawa security guard din yata. Tapos nagtrabaho din sila sa MIPSA. Tapos yung dito naman sa kabilang gilid, left, right side na gilid ko sa harap, man, negosyante naman sila. Tapos may bago ngayon akong kapitbahay, bakla daw. Hindi ko alam kung anong ano ang ano niya, buhay niya. Magmarites na lang ako. <laughs> Walang pakialamanan eh, no? Kapitbahay pero may alam. <laughs> Aray ko. Oo, basta gusto ko yung lugar na yon. Yun ang nagustuhan ko kasi peaceful. Tapos yung may-ari ng ano na yon, head siya ng ano, guardians. Buting tao, may-ari ng lupa. Tapos yung asawa niya, si madam, ang opisina din. May opisina din sila kasi marami pang bibintang lupa. Pero nasa abogasya siya nagtatrabaho. Kaya kung may problema kami sa in terms of the law, meron kaming malapitan. Ayan lang. Yan lang, mga bai, ang ating update for today. No, hapit na mahurot. Wala pag ipanaog tong usa. Nalibat na to. Wa pa man ang iyang pa, limpyo man arong orasa nga tingkaon. So, yan lang muna ang update natin for today's video. Thank you for watching, mga bai. CK Equitim. Thank you so much sa inyong undying support at sa aking mga dating taga-suporta na hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Daghang kaayong salamat yung tanan, mga bay. Amping mo kanunay kung asa mo nahimutan sa manalot ang kalibutan. Padayon lang tas tumama ito mo. Aron ugma damlag. Ang kamot lang tas matarong. Basin ihatag nas Ginoo ang atong mga pangandoy. Inubanan sa kinasing-ngasing nga pangamuyo, pangaliya sa hilom. Daghang salamat. Bye!